So what's up mga tol? Ito kasama ko si Jay Flores. Ano kasing agenda natin today, tol?
Ah, may gathering. Gathering sa store. May food trip. Oh.
Food trip, kebabs, and everything. Yan mga tol, ewan ko saan kami parating. Ngayon si boss, sinusundan lang namin Land Cruiser niya. V I P ang pare, apat lang yung plate number. Pag ganyan ang plate number mo, may kaya ka talaga dito sa U A E. Di ba tol, tama?
Tama, tama yan, pre.
Oo. Ma- mayaman pala tong si Boss Corby natin, no?
Ano, mayaman yan, pre.
Nagtitrip lang yan sa... <laughs> Pre, manager ka ng Etisalat, pre. Nagtitrip ka lang yan pagka ganyan yung plate number mo. Yan yung mga maharlika dito eh. <laughs> Mga ganyan plate number.
Mister Abdallah.
Ay, nagugutom na ako. Ang dami natin stopover.
Ito, parang ano to eh.
Oh.
Parang bakery ng mga lokal eh, oh.
Lokal, no?
Mga...
Hindi ang problema niyan, pre. Dahil nga mga lokal, mahilig sa mga sweet. Baka puro naman, puro tinatinapay na. <laughs> Nadala ako last time, puro kami tinapay, pare.
Ano?
<laughs> May kakainin kaya talaga tayo doon?
Hindi, meron yan.
Meron yan. Last time kasi, pre, yung team building, nag-team building kami, puro, puro tinapay at juice lang eh. Sama ko si Regil.
Doon?
<laughs> Lugi!
Lugi.
Lugi talaga.
Lugi, oh, lugi.
Eto, anong tawag dito sa gathering natin? Wala lang.
Hindi, sa store lang to.
Ah, store lang. Store lang to?
Store lang natin to.
Store lang natin to?
Alin mo, oh. Sagot lang ng mga manager sa store, oh.
Oh boy, matibay. Pare, sino ba yung kaibigan nila may farm? Ano daw ang pangalan nun?
Hindi, manager, dating manager sa Alin mo, last na, ah, hindi, sa Syrian.
La Lokal din. Sirian, buti may farm dito, no?
Hindi, upahan niya lang yun.
Eh di, ang yaman niya na. Nag-focus sa farming, no?
Ano yun, pre? Uh, sa, sa, sa lahat, uh, full time yun.
Wow!
Hindi yun, ano, hindi kagaya sa atin na, ano, mm, yun, full time yun.
Pucho-pucho. Full time.
Kulang. Pre, lapit na.
Malapit na nga tayo, pre. Disyerto na to eh. Tingnan mo naman, pare. Kaliwat kanan natin. Disyerto yan, pre. Woo. Ilang minutes na lang? Six minutes, pare. Andun na tayo.
Ayun o, desierto.
So, four oh eight tayo umalis, di ba? Halos isang oras din yung travel. Makakain lang tayo ng masarap na kebab. <laughs> Ganda nung ano, bilog nung ano, Chocolate Hills na disyerto, pre. Ayun oh. Walang ganyan sa atin, pare.
Wala.
Yung may-ari, dati namin boss sa Etisalat, mga tol. Ito na kami sa farm nila, oh. Ayan, oh. Kain na kami yan, oh. Sila Boss Hasan, nag-prepare na sila. Pasok tayo sa loft nila, oh. Grabe, pare. Ang gaganda na mga kalapati dito, gagi. Solid, pare. Ito ang tinatawag na loft talaga. Ito may mga magaganda siya dyan, pre, oh. Ah, magaganda, oh. Ganda, oh.
Solid. Pare, ang ganda nito, gagi, oh. Tignan mo, pati pa may ano, oh.
Balahibo, pati pa may balahibo.
May balahibo, pare. Gagi, kung sa mga lofters lang dyan, dito nyo makikita lahat ng mga kakaibang ano, kalapate, pare. Pare, ito parang manok na, oh. Pare, paa ng manok na to, eh. Pare, paa ng manok, oh. Crossbreed yata to ng manok tsaka kalapate. Gagi, crossbreed yata to ng kalapate tsaka manok, pare.
Ang laki, no?
Pare, crossbreed nga to ng manok tsaka kalapate, gago. Tol, nagko-crossbreed talaga. Crossbreed na to, pare. Hybrid na to mga to. Hindi na to kalapate lang. Lalaki eh. Grabe, ilan libo yan, no? Boss, can I go inside here? Oy, pasok tayo dito, pare. Buksan natin to. Ito tayo, ang gaganda ng kalapate. Hello sa inyo. Hindi ko kayo gagambalain. Vlog lang ako. Ang gaganda, tol. Solid yung loft nila dito. Ayan, oh. Nagkulong na ako. Pare, angas, oh. Eh, solid. Ganda ng loft dito, pare. Gagi, pili kayo ng magagandang kalapate dyan, men, no? Ang gaganda. Brukuto, brukuto. Brukuto, brukuto. Brukuto. Gaganda ng kalapate, pare, oh. Dito pala ako i-score kay boss ng mga magagandang kalapate. Pwede kong padalang Pinas, oh. Ganda. Pasok naman tayo sa kabila, mga tol. Gagi, ang ganda, tol. Solid, tol. Ang ganda, men. Ganda ng mga kalapate talaga dito. Ang bangis, pare. Isa to sa mga dating managers ng Etisalat, pare. Ganda, pare. Solid na yung mga yan, pare. Tingnan nyo naman yan. Ang gaganda, oh. Hmm. Hindi na ano, parang manok na eh. Ayan, ang gaganda, oh. Ito naman tayo, pare. Solid, ganda, loko. Ang ganda. Organized talaga yung loft nila dito, men. Fly away! Skyline pigeon fly. Pasikat kayo, pasikat kayo. Sarap, daming adobo, pare. Hindi ka magugutom dito. Dito, dito. Tingin tayo dito sa kabilang pinto. Fly away! Ah, dito yata yung, ay, tol, dito yung mga bata. Yung mga magagandang mga lahi yata dito. Tago, oh. Ganda ng setup ng loft nila dito, pare. May water system yan, no? Ayan, no? Kita nyo. Para may idea kayo sa mga lofters, no? Galing ng water system nila, pare. Galing, oh. Ayan, oh, water system, oh. Lupit, gagi. May rep pa, oh. Electric fan pa, oh. Ayun sila, oh. Lawak na nito yung pabungad, pare. Ilang pinto, <coughs> excuse me. Ilang pinto na to napasok natin to, oh. Grabe, may lights pa sila dyan, oh.
Grabe, tol. Galing ng water system tsaka food system nila dito, pare. Ganda. Very nice, very nice.
لا حبيبي، هي غرفة فيها غرف، في عندي غرف. هي
Alaikum assalam, boss.
All type Syria. Here. صار الزول الزول ما شاء الله. ذكر.
Lupit, oh. Si
Sir, let's have a photo, sir. We'll send in the group.
Yun! Yun na yan.
لا وخلابي هذا المكان بس الخمر.
Hindi naman photo yun, video yun, pre.
Check this one.
<laughs>
داوود غزلان كان عزبه ثانية.
You, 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 you.
ازالوها كلياتها، أيوه جنب الفوق عند المقبرة، شالت كلها.
Eh, ah. Sa may-ari, pre, nakadilaw.
زين هذا حق صاحبك صح؟
Manager, yeah, manager there.
Oo.
هذا الدرمك أيوه. لا المكان أنا مستاجره.
Boss Kirby, oh.
عنده غنم ولا شو؟ ولا انت مستاجر؟
عنده غنم، أنا ما دخلت فيه، أنا اسف تقنين.
Angas lang, tol. <laughs> May outing kami ngayon, store lang namin, pare.
كل هذا.
Dinala kami dito sa farm ng boss namin isa. Ganda, pare. Lupit.
No, he want to take far.
Boss, where is the five thousand dirhams?
This one is the number fourteen.
Number fourteen, number fourteen. five thousand. Oh! Ay, si Pangit! Pa five thousand dirham si Pangit!
five thousand dirham.
Ayun o, si Pangit, pare. five thousand dirham. Si Pangit. Loko, pinaki pinakita ko na yan kanina.
Asawa, oh.
five thousand dirham daw yan, pare.
Grabe. five thousand dirham sa Philippines na sa atin, times fifteen, sixty-five thousand.
sixty-five thousand.
sixty-five thousand, pre, oh. Tama ba? seventy-five, pre.
seventy-five thousand, pre.
seventy-five thousand, oh.
Si Pangit, oh. Si Pangit. seventy-five thousand, ay, five thousand dirham. Pangit naman, mukhang may sakit, pare. So, sabi ni boss ko, lahat ng kalapati niya dito, walang racing line, kundi ano lang, ah, uh, pang showtime. And si Boss Hamza, isa sa mga manager ko yan.
Oh.
Oh, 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 oh. <laughs> Isa sa mga manager din namin yan. Ito si Boss Kirby. Boss Kirby!
Okay, in one year خلاص.
<laughs> Lokal yan, pre. Angas yan. Pang show type lang pala talaga lahat ng kalapati nila dito, pare. Hindi siya pang uh, racing. Pero, kung show naman talaga at ganda ng itsura, tsaka mukhang mga manok, ito talaga. Tapos meron sila malilito.
Group, ah, so we can
بالله عليك، من وين جبت هذا الفحم؟ ليش مو حلو؟ حلو كثير. من وين؟
photo the mudir and the other mudir.
مدير مك ترتيب. أيوه هذا المدير only watching.
So guys, pinag pinagtutubong pa tayo ng boss natin, no?
أيوه ترتيب كريكا.
Ayan, no?
والله بصله.
دكتور ملهم.
أيوه Me supervisor.
And one, two, three.
أيوه
Sa?
Solid yan, pare.
صح.
Libre lang lahat yan mamaya, oh. Food trip.
يلا مك ترتيب، يلا كراكا.
Barbecue. Ito yung trip nila, pare. Sasali ako dyan. May goalkeeper rin yung basket, oh. Dapat ma-shoot doon, pare. Yan. Yan natin. Pasa natin, pasa natin.
The smell, the smell is very important. With this one, you will smell first and
Omar.
Okay, let me try. Taba ng lamb yan, pre. Tapos ganyan ang barbecue dito, oh.
ايوه لك لازم.
Uh, Sir Burhan, show password.
نعم. Password this one.
Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
See, this one.
You only know. Ganyan sila dito mga tol. Dadasal pa sila. At mag, uh, nag-prepare lang pagbubudo. Ayun yung pagbubudo. Doon. Ayan, magbubudo bago magdasal. Kami lang yung non-Muslim. Ito si pare. Ito si pare Jake.
Kita?
Non-Muslim. Pero solid sila pare. Nakaka-inspire ginagawa nila. Oh. May mga food trip na dito. Oh.
ياكل موز عم بقول لك ريحه ريحه.
Ay, ito pala yung malapit, tol.
الريدمي
Ayan pala yun, no?
ما بده هواية ولا شيء، لوحده الهواء هون كويس.
Solid, pare.
يا زول انت وين عم تروح؟
Kebab unlimited. Mm.
لا without ام ما بيمشي الحال؟ لازم تتابع لانه بيحتاج.
Mm. Night view ng loft ni boss. Pare, solid. Gagi, ilang kwarto yan, pare. Solid yung loft house dito. Tsaka yung water system, dun ako nabibilib, pare. Yung water system. Galing, gagi, mga host, oh. Pinakawalan muna ibang kalapate. Kanina may mga laman yun. Yeah. Oh, lit, oh.
لسه مطلعين اتنين مع بعض.
Wait a minute. This is how you live it. Ten toes in, standing in the business, I'm a big stepper.
ايه محشيه وتوابل وكذا. يلا يلا
Uh, expert, huh?
That.
Sir Mulham is expert.
ايوه.
Okay. We have good editor. See, it's good seeds, uh, chili seed.
May salad, hummus, tas ayun yung nakatakip na barbecue, pare.
يا حبيبي.
Ayan, meron din dito barbecue. Ayun din, pare. Kebab barbecue. So, <coughs> sa lapag lang kami kakain, guys. Walang kaarte-arte. Daming pagkain, mga tol.
Mm.
خذ يا مطافي. Photo photo.
Ayan, no, pare. Tingnan niyo yung laman, pare. Purong sausage kebabs yan, pre.
Too much issue.
Ayun, ang tatlong table. Dun yung mga mahahabang kebab, ah.
شباب فوتو من هون، فوتو من هون، ما حدا
Parang mali yata tayo ng pwestuhan, ha. Pero okay lang yan.
Uh,
Angas, pare. Oh. Parang mali tayo na pwestuhan, pare. Nandito yung ano.
يلا هلا فوتوا على على ال club nine sixty thank card for ملهم all of you I will. وين القبلة؟ القبلة هون نصلي.
Solid, oh. Laham, oh, pare.
إيه لأنه هذول إيه.
Pare, kuha tayo ng isang laham. Ayan, oh. Kuha tayo ng isang laham. Ah.
على على كيفك. <laughs>
Laham.
يا زول.
Kuha tayo ng sausage. Kamay-kamay lang yan, pre.
هيثم.
Hamza, how are you?
Kamay-kamay, pre.
Hamza, how are you?
Oh, ah, walang arte-arte dito, pare.
خلاص you eating now, huh?
Ayan, pagkain natin, oh.
Cannot hear anything.
So, ito ang atin muna. Ito ang kaya natin. Kebab and sausages hummus, pare.
ها؟ عاد عاد أقول لك يوم بتصب السواق اوريك علي.
Kuha tayo ng isang buong tinapay, pare.
What's that? يلا تمام.
صب لنا شوية سجق يا شباب، اللي بده سجق من هنيك.
ها؟ بحاول بشمخ لك وجهك، بغير ملامح خريطة وجهك.
Yon, eh, love meat.
اوف اوف بشق شق بعد.
يلا.
اوه والله؟
أيوه لي.
يلا عسى خير ان شاء الله. يلا.
Itsura ng mga busog, pre. Busog na busog na. Tsaka naman kami doon kape.
حمامات.